Hawakan mo, hawakan mo.
Wag na, magbi-video ako eh. <laughs> Ibibideo kita para pag nalaglag ka, viral. <laughs> Magdada ka, masugatan ka ng ano.
Marami! Hoy! Marami!
Ito mga ibaba mo nito.
Pag nangailangan ka, takip. Hindi, lagay mo dyan. Pag hindi mo kailangan, pag hindi reject, lagay mo dyan.
Ayan si tatay.
Pag kailangan mo, takip. Ayun, may mga takip doon.
Mama, nga, sabi ni Kuya.
Ah, sige.
Bilangin mo.
Ah, 6, 7, 8, 9, 10.